Hindi siya mapapakali at mababaliw siya ng lubusan. Pwedeng-pwede ito basta ay nagkakausap na kayo o nagkakaroon na kayo ng koneksyon o pag-uusap. Pwede nyo rin itong gawin para magparamdam ay mga may utang sa inyo o para sa mga kaibigan. Una ay kailangan mo ng litrato niya. Kailangan mo rin ng pulang kandila. Ito lamang ang kakailanganin natin. Ang litrato niya ay kailangan ay nahahawakan. Hindi pwede ang cellphone o FB lamang. Ilagay mo at sindihan sa iyong harapan ang kandila. Isulat mo ang pangalan niya sa likod ng litrato ng 7 beses. Hawakan mo ang litrato at sambitin. Kailanman ay hindi ako mawawala sa iyong isip. Ano man ang iyong ginagawa, nasan ka man naroroon, ako lamang ang laging magiging laman ng iyong isipan. Kakain ka man o matutulog, ay ako ang nasa isipan mo. Sambitin ang pangalan niya ng 7 beses. Saka patayin ang kandila. Litrato ay ilagay sa ilalim ng kanyang unan. Dapat ay walang ibang gagamit sa unan na pinaglagyan natin ng litrato. Kailangan ay ikaw lamang ang gagamit sa unan. Tuwing gabi, bago ka matulog, ay sindihan mo muna ang kandila. Sambitin ang mga salita at ulit-ulitin hanggang makita ang resulta. Kapag nakita mo na ang resulta, ay gamitin ang pulang kandila na iyong ginagamit bilang pansunog ng kanyang litrato. Ipaanod sa hangin ang abo habang sinasambit ito. Salamat sa iyong tulong. Gagawin ito kahit na anong araw.
Sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.